Tsura pa lang, masarap na, mga tol. Ayan, oh. Ayan, oh. What's up, guys? So meron na naman nga tayong tagong kainan na napuntahan at ito nga yung Alitagtag Loming Batangas. At bago nga kayo pumasok, ay bubungad na sa inyo yung old menu nila dahil yung bago menu nila ngayon ay may ads on na. At big big shout out nga pala dito kala Ma'am and Sir na naabutan namin kumakain dito. At located nga sila sa number 9 Davila Street, Navotas West, Navotas City. At napansin ko nga sa kanilang store ay napaka-relaxing nga dito. Kaya naman kahit medyo tago yung kanilang tindahan, eh dinadayo pa nga rin sila dito ng mga taga-ibang lugar pa. At kung naghihintay ka nga ng order mo at medyo naiinip ka nga, eh meron nga rin pala silang dart dyan na pwede mong paglaruan. At hindi nga lang pala authentic lomi yung meron sila dito dahil meron nga rin pala silang mga drinks na pwede nilang i-offer sa inyo. At ito nga pala yung menu nila sa mga drinks. Screenshot nyo na lang, mga tol.
Ako po si Renzi Herbacio, ang may-ari ng Alitagtag Loming Batangas na matatagpuan nyo sa 9 Davila Street, Navotas West, Navotas City. Bali, meron po kaming ice coffee na ngayon, mga flavored coffee. Then ang specialty natin is yung Loming Batangas po. May silog, may pansit, at marami na pong add-ons na nadagdag. So, yung bestseller po natin is yung apaw na which is meron na rin tayong bago ngayon, yung utas na mas malaki siya. Bali, super overload siya. Meron siyang bone marrow, crispy isaw, bola-bola, lechon kawali, chicharon bulaklak. Nasa halagang 429 pesos lang.
So sa ano, sa delivery, sir, para
Sa deliver, pagka lumagpas ng Malabon, Navotas, via Lalamove na, pero around Navotas, 35 pesos lang yung ano natin, delivery fee. Page namin, Alitagtag Loming Batangas, saka sa Instagram. Meron na rin kaming contact number doon na pwede kayong mag-PM ng order nyo or meron din kaming landline doon.
So yun, what's up, mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Alitagtag Loming Batangas at titikman nga natin dito yung special lomi nila dito. Ayan oh. Ang in-order nga pala natin is yung tiyo nila dito is 3 packs, no? Pwede siya sa tatlong tao. At nagkakahalaga nga to ng 159 pesos. Napaka-solid niyan, mga tol. Ayan oh. At nagpa-ads on nga pala tayo rito ng, ayan, bone marrow. Ayan, sa halagang 95 pesos, meron ka ng gantong bone marrow. Ayan, malaki yan, mga tol. Oh. So, tikman na natin tong special lomi. Grabe, ang daming toppings. May itlog, may chicharon, may siomai, may lumpia, ayan, may kikiam. So, tikman na natin. Grabe, oh. Tsura pa lang, masarap na, mga tol. Ayan, oh.
So, tikman muna natin siya ng wala pang ano, toyo't kalamansi. Kasi ito talaga yung kapartner ng ano, special lomi. Loming Batangas. Tikman muna natin siya ng wala pang ano, sauce. Ayan mga tol. Oh. Grabe. Napakamalinamnam niya. Tapos, i-add mo pa yung mga toppings na nakasahog sa kanya. Napaka-solid.
Dami talaga.
Ayun, tikman naman natin siya na merong sauce na. Toyo't kalamansi na may sili, sibuyas. So, tikman na natin siya. Ayan, oh. Grabe, lalong sumarap. Ano siya, parang medyo naging manamis-namis siya. Malasa talaga yung flavor niya. Sarap. Tsaka napakasulit nito sa 159, no? Isipin mo, napakalaking. Isipin mo, ganito na siya kalaki, oh. Yung 159 mo, mga tol, ganito kalaki. Napaka-solid na ito. At tikman naman natin siya ng ano, kasama yung adds on natin na bone marrow. Grabe, oh. Ayan, oh. Tapos lagyan natin siya ng bone marrow. Ayan. Grabe. Tapos lagyan natin siya ng konting ano, toyo mansi na merong sili nga at saka sibuyas. Ayan, oh. Grabe. Napaka sarap niya talaga. Tsaka ano, lalo siyang naging mas malasa nung nagkaroon siya ng bone marrow. Sarap. Napakasulit pa. Budget meal na budget meal.